Hello guys, uh, welcome to my YouTube channel Rman Montoya Vlog. And for today's video mga kabosing, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang uh, kakatapos lang ng Man of the World twenty twenty-four na kung saan meron na po tayong uh, nanalo bilang isang Man of the World twenty twenty-four na si Mister So hello guys, welcome back to my vlog. So for today's video nga mga kabosing, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang kakatapos lang na Man of the World twenty twenty-four na kung saan meron na tayong nanalong winners na congratulations kay Miss Venezuela mga kabosing. Siya yung nag-uwi bilang isang Man of the World twenty twenty-four. So congratulations kay Mister Venezuela na nakuha niya ang uh, Man of the World twenty twenty-four. At syempre yung sa first runner-up na si Kenneth Cabungcal ng Philippines. Yung second runner-up naman is yung si France. Tsaka yung third runner-up is from Puerto Rico. At syempre yung fourth runner-up from Ecuador mga kabosing. So sa final prediction ko pa lang mga kabosing is saktong-sakto na talaga yung final top five ko at lahat yon pasok talaga sa aking uh, sa, sa live mga kabosing. At syempre yung sa uh, prediction ko mga kabosing, uh, tam, uh, pasok na pasok talaga silang lima. At syempre yung sa nagnood ako ng live is sobra ding uh, pasok din talaga yung mga manok ko talaga sa coronation night. At syempre yung sa kuha naman mga kabosing, sa production nila is okay na okay naman. Kaya lang kasi wala masyadong uh, lights at ang dilim pa. Tsaka wala silang masyadong uh, official video mga kabosing like sa mga partners ma like sa A B S C B N. Live lang sila talaga sa uh, Facebook page mga kabosing ng mga vloggers. So congratulations talaga sa winners. At nar narito mga kabosing yung aking reaction talaga sa pag first runner up talaga ni uh, Kenneth Cabungcal. So Nakita naman talaga sa video na, tsaka sa pictures talaga mga kabosing na uh, sobra talagang sad talaga si uh, Mister Philippines na si Kenneth Cabungcal kasi first runner-up siya. So ginawa niya man niya talaga lahat yung kanyang performance, yung kanyang makakaya para maipanalo, pero first runner-up lang talaga siya. So nakikita talaga sa sa face niya na na-disappoint talaga <laughs> siya sa resulta niya mga kabosing. Kasi kahit din ako, sobra talaga akong naiyak kasi sa face pa lang ni Kenneth Cabungcal nung in- in-announce kung sino yung winner is grabe talaga yung reaction niya talaga mga kabosing. At tatouch talaga ako yun kasi grabe talaga yung uh, expect siguro yun ni Kenneth Cabungcal na siya talaga yung mananalo kasi the way pa lang sa question and answer sa lahat-lahat talaga is binigay talaga ni lahat ni Kenneth Cabungcal yung kanyang makakaya para maitawid yun at maipanalo niya. Kaya lang first runner-up talaga si Kenneth Cabungcal. At syempre, sa video pa lang dyan, oh, nung nag-awarding na, sa, sa, sa mata pa lang talaga ni Kenneth Cabungcal is I feel talaga na uh, parang mangiyak-iyak na talaga siya mga kabosing. Kahit pinipilit niya lang uh, mag-smile kung, kung kwan niya talaga. But I feel talaga na I feel to Kenneth Cabungcal na ganun talaga mga kabosing yung feel ko. Ako din parang nakita ko talaga yung face ni Kenneth Cabungcal, para talaga akong mangiyak-iyak sa kanya. Tingnan niyo talaga yung kanya, oh. Yung reaction niya, hindi niya talaga makuha. Tapos yung mga candidates talaga sa kanya, nag-hug talaga sa kanya, like si si Franz, nag-hug talaga sa kanya kasi I feel talaga na masakit sa dibdib. Totoo mga kabosing, yung na, na-feel ko talaga yung kwan ni Kenneth Cabungcal, yung the way pa lang sa kanyang mata, sa kanyang kilos talaga, nafe-feel mo talaga na parang na-hurt din siya mga kabosing kasi first runner up, di ba? So basta lang sakit yun, tingnan mo pa lang, oh. Uh, I was expecting, eh, in-expect talaga na siya yung mananalo. Kaya lang naibigay kay Mister Venezuela yung corona. So ayan, dami talagang na, nanghina, ako din nanghinayang din ako, pero my as predicted winner talaga is si Venezuela. Pero sa actual talaga mga kabosing, I, I feel sad talaga kay Kenneth Cabungcal. Ayun. Oh, sabi naman ni Kenneth, sana ako na, sana parang ako yun eh. Ayun. Nagpa naman siya, kaya lang kasi I feel talaga na na-hurt din talaga ako sa feelings ni Kuan. I don't know talaga kung yun talaga yung nafe-feel ni Kenneth Cabungcal ha. Pero pa sa akin, I feel talaga na na-hurt talaga siya sa ayun, kay Puerto Rico, nagkuan din siya, nag Ayun, I love you Kenneth daw. Pero I was, ayun, tingnan mo si Kenneth Cabungcal doon. Ayun, gumagano pa siya, oh. Ayun. I did my best naman daw, pero expect, expect the, uh, sabi nga diba sa kanya, expect the unexpectation mga kabosing, kaya don't expect too much talaga kasi be humble na lang tayo. Ayun si Kenneth Cabungcal, ayan, napunta siya sa kanya si France, nag-hug sa kanya. Tsaka yung si Eritrea nag-hug muna. Sino pa ba? Yung si Cote d'Ivoire, si United Kingdom, tsaka si Singapore nag-hug din sa kanya. Sino pa ba doon? Yung isa pa. Sino pa ba yung isa na yun? Hindi ko alam kung sino yun. Ayun, sino ata yun? Si Kuan. Oh, tsaka si kano, si Indonesia nag-hug din sa kanya. Oh. It's been heartache talaga kay Kenneth Cabungcal. I feel you talaga, Kenneth Cabungcal. But happy na lang tayo mga kabosing sa mga ganitong sitwasyon, sa mga winners talaga is we all we all the winners naman talaga, kahit hindi man natin nakuha yung corona, pwede namang sumali next year si Kenneth Cabungcal sa Mister Supranational. I know na doon siya kung talaga or sa Mister Global mga kabosing. Kaya lang may pageant sa Mister Global din eh. Ayun no, I feel talaga kay Kenneth Cabungcal sa kanyang reaction pa mga kabosing. Kahit sa mga pictures, hindi siya masyadong nagsasmile. I feel talaga kasi lahat, di ba, ng mga kanya is expect talaga ako yun, oh. The way sa kanyang ganyan ah. Ganun talaga. Oh, sabi naman ni Kan, ah, ako yung sinayang nyo. <laughs> Ganun ba yun? Ganun ba talaga yun? Hindi ko din alam. Pero I feel talaga kay, hindi talaga makarecover kay Kenneth Cabungcal. Ngayon ko lang talaga napansin ah. Hindi talaga mga si Kenneth. Pero I love Kenneth Cabungcal from the start sa competition pa lang sa Mister of Pilipinas until today. Sumusupport talaga ako kay Kenneth, kay Kenneth Cabungcal sa kanyang face, sa kanyang kano, Facebook talaga si Kenneth Cabungcal at saka yung mga runners up niya, yun talaga. But luckily, uh, I'm happy sa winners kay Mister Venezuela. Congratulations and you deserve naman talaga mga kabosing, di ba? Yung kay uh, Venezuela. At sa lahat po ng mga runners up, congratulations to you. But sad to say, yung top five ko talaga is pasok na pasok talaga at saktong-sakto talaga sa ranking nila. Check nyo mga kabosing sa aking YouTube channel. Andyan din yan yung aking final prediction uh, sa aking top fifteen mga kabosing kung sino talaga yon. Please comments down below mga kabosing, at I'm so happy we did it na yung top five ko lahat pasok at by ranking talaga tamang-tama. So See you mga kabosing, and then and please subscribe my, my YouTube channel, Rman Montoya Vlog. See you in my next vlog. Keep safe po. See you in my next journey sa next year sa Man of the World. Congratulations po. Yes, we did it. Philippines and Venezuela. Venezuela. So, see ya. Keep safe po. Good night and have a nice day.